Marami tayong iba't ibang karanasan sa buhay na ito at talaga namang paminsan ay napakahirap unawain ang mga pangyayari. Lalong-lalo na kapag iniisip mo ang mga nangyayari sa mga mabubuti na nagkakaroon ng masasamang karanasan at ang mga masasama na nagkakaroon naman ng mabuting karanasan. Ang hirap nga naman tanggapin kapag ang isang tao ay nagsusumikap sa tamang landas tapos makikita mo na madaming problemang pinagdadaanan. Nandiyan ang karamdaman, problema sa relasyon, pinansyal at kung ano-ano pa. Mas lalong mahirap unawain ito kapag nakakita ka ng taong kay sama-sama tapos malusog, may pera at halos walang pinoproblema. Parang humihingi ng hustisya ang kalooban mo kapag ka ganito. E idagdag mo pa dyan ang opinyon ng iba na kaya ka nakakaranas ng kung ano-ano ay dahil masyado kang mabait o kaya daw baka may tinatago ka pang kasalanan. Minsan parang gusto mong sagutin ng, hello, yung iba nga na di tinago yung kasalanan, maayos ang buhay, tapos pag-iisipan mo pa ako? Sa mga ganitong sitwasyon ay parang ang sarap sabihin kay Lord na, sige nga, kung mahal mo ko, patunayan mo nga, alisin mo nga mga problema ko. Ang mabigat pa dito ay kapag nag-umpisa na tayong questionin ang pag-ibig ng Diyos sa bawat pangyayari sa buhay. Minsan tuloy napapaisip ang iba na pag walang problema, ay mahal ka ni Lord. At pag meron, ay hindi ka na niya mahal. E ganito nga ba ang pag-ibig ng Diyos? O ang sabi ng Bible. Pero pinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Hindi tayo minahal ng Diyos dahil tayo ay mabuti. Minahal niya tayo sa kabila ng ating kasalanan. At ito'y tumutukoy sa ating lahat. Mabuti man o hindi ang tingin natin sa sarili natin. Lahat tayo ay makasalanan at walang kahit isa na karapat-dapat na mahalin ng Diyos. Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi nakabase sa ating kabutihan, kundi sa Kanyang kabutihan. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit may pag-asa pa sa sino mang handang magsisi. Ito din ang dahilan para alalahanin natin na napatunayan na ng Diyos ang Kanyang pag-ibig sa atin at ito ay noong ibinigay niya ang Kanyang buhay para sa atin. Sa halip na questionin natin ang pag-ibig ng Diyos sa bawat pagsubok o karanasan na dumarating, kilalanin natin ito at panghawakan. Ang katotohanan ng Kanyang pagmamahal sa atin sa kabila ng ating pagkakasala at mga negatibong karanasan ay tunay ngang nakapagbibigay ng pag-asa. Kaya, asa ka pa.